Ito na yung ating mga gagamba, mga idol. Yung mga nakuha natin, papakita ko. Bali 2, 4, 6, 8, 8. Ito na oh. Ito na mga idol oh. 8. Bali 8 yung gagamba natin. Ayan. Ayan oh. So maganda magpakain sa gabi. Maganda kumain sa gabi itong mga to. Dapat gabi din kasi yung ano nila eh, huli nila. Ayan oh. Ilabas natin yung isa. Tigre. Ang ganda nito. Ang ganda nito. Ay! Hulog. Ito oh. Laki ng galamay. Oh. Oh. Laki ng galamay niya. Hmm? Ayun oh. Hmm? Oh. Grabe, ang laki. Oh. Kulay itim. Hindi, medyo pula-pulahan yung kamay niya. Oh. Ano? Kainin natin to. Tignan natin kung ano. Sa gabi maganda kumain to eh. Dapat. Yan. Ito yung una. So, labas natin yung pangalawa. Ito yung pangalawa. Oh. Pangalawang nakuha natin. Oh, laki. Ang laki niya. Oh. Magkasing kulay sila pero mas malaki to. Oh. Oh. Kita ba? Kita oh, yan oh. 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 Malaki to. Oh. Gising. Oh.
Ayun. Hindi kasi makita yung laki. Oh. Sa pangalawa, check natin yung pangatlo. Pangatlo natin. Pangalawa. Pulahan ng tiyan, mga idol. Pula ang tiyan nito. Oh. Medyo may kaliitan siya. Pula ang tiyan. So, papakawalan natin to siguro kasi pula yung tiyan nito eh. Oh. Ayun oh. Ay, hindi. Urig siya. Ayun oh. Oh. Urig siya. Laki ng kamay oh. Oh. Pangatlo. Ito yung pang-apat natin. Grabe nga ba ng kamay nito? Ang laki ng ulo. Oh. Pang-apat, mga idol. Pang-apat. Oh. Pang-apat natin, oh. Oh. Pang-apat. Ni, ni, ni.
Saan na? Ang galaw. Apat. Ito na lang siguro ilalabas ko yung dalawang malalaki. Ito yung malaki. Ganda ng katawan nito, oh. Oh. Puti. Para siyang gagamba ng ano, ng palay, mga idol. Ay, putik. Pumunta na dun sa ano, bahay nung isa. Ay, ang laki. Oh. Oh. Hindi na natin nilalabas yung ano, yung dalawa. Kasi magkasinlaki lang sila nung nauna. Ito talaga. Grabe, oh. Oh. Galaw. Oh. Puti. Parang gatas. Ang ganda. Huh? Yun, oh. Oh. Pumisto na, oh. Uy. Yun, oh. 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 <laughs> Nag-post, nag-post siya. Yan lang mga idol, yung ano, yung dalawa di ko na ilalabas, parehas din lang naman nung nauna. Ganun din kalalaki. Pero ilabas pa rin natin, pakita ko na lang. Ano to? Yung ano, dalawa. Yung itim. Yung samon na nakuha namin, wala. Na kay bayaw ko yung samon. Hindi ko nakuha tong yung lalagyan. Hindi ko nakita kanina kung saan niya tinago. Ito yung itim. Tulas na natin papakita to. Itim siya. Ito kaparehas nung nauna, oh. Ni. Ni, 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 ni. Tumakbo na. Yung itim na lang papakita natin.
Ito na natin last. Itim. Para siyang gagamba ng ano bahay kaso hindi naman siya gagambang bahay. Itim siya. Ayan. Ito na. Ayan. Oh. Itim siya mga idol, oh. Itim. Oh. Hindi naman siya kaitiman, parang ano, may white, may halo siyang medyo white, ayan oh. Oh. Pose. You know? Pose ka, pose. So yan, bali walo tong nakuha natin. Yung dalawang samon na kay nasa kabila, hindi ko nakita kanina. O bukas ko na lang ipiplex yun. Yung dalawa. Ayan. 2, 4, 6, 8. Bali walo mga idol. Ayan o. 2, 4, 6, 8. Walo. Okay.